Mga istoryang kabahin sa kinabuhi, mga children's books ang lakip sa mga makitang gibaligya sud sa Sanctuary Castle of Mama Mary sa Sibonga. Apan gawas niini, adunay mas maka-inspire nga istorya ang among nasayran. Si Hershey Zaspa sa detalye.
Sa among pagduaw sa Simala Shrine ni baguhay lang, among nakita ang mga lahi-lahing disenyo sa mga rosaryo, bracelets, kwintas, singsing ug mga imahe sa mga santos. Kung rosaryo imong paliton, makapili ka og laing color nga subay sa imong birthstone. Pero kung bracelets imong gusto, ang prices sa mga wooden bracelets nag-range from fifteen to thirty-five pesos. Apan kung gusto ka og stainless, ang presyo mobalor gikan one hundred fifty hangtod six hundred fifty pesos. Gawas niini, makapalit sab ka og mga singsing, kwintas, imahe sa santos, mga libro kabahin sa kinabuhi, kaminyuon, healing, mga children's books ug mga C Ds nga adunay Christian songs. Lakip sa mga namaligya dinhi sud sa simbahan, mao si Sister Elvie Rafaela sa Daughters of Saint Paul. Kung ang mga libro modalit og mga inspirational stories and advices, si Sister Elvie duna say gidalit kanamo nga istorya sa iyang second chance at life.
Siguro ay as I far I can remember, mga nag-ikot siguro ang taxi mga three times. And then uh pag pagtan-aw nako ana sa sa gilid ba, siko na kanang ang ilaw na bitaw sa malaking truck, no, na uh, kuan nilo na, na remember na ako ko accident accident ni. So I shouted, "Lord, have mercy on us." I keep on praying and keep on praying. So I remember I I was out, no? I was out from that side. Diba? Sabi na lang ng mga, "Naku, patay na yung pasahero dyan." Sa narinig ko, sabi ko, "Ay, a- ako po ate ang pasahero dyan." "So ikaw pala, sister, mahal ka talaga ng Diyos ko." Yes. Na, na I, I still remember, na recognize ko, this is a Jubilee year of mercy. God has manifested His mercy on me. No? Uh, thanks be to God.
Ani ay schedule alang sa liturgical activities nga mahitabo ugma Miyerkules. Hershey Zespa, Sunstar, Pilipinas.